Sabi na eh, wrong pin eh. Ang galing talaga ng nagpin dito eh.
Kino-confirm po kung sino yung ano, kasi wala pong sumasagot eh.
May Diliman sa may 169B, kaila Krisa po. Kaso, wala pong ano, hindi po sumasagot yung drop.
Madelo.
Medyo madala, sige, sige. Ingat, ingat lagi. <laughs> Okay. Sige. Grabe, nakaka-good vibes naman. Ay, puto pa. <laughs> Nakaka-good vibes naman biglang sarado dito. Hello guys! Good morning, good morning! At nandito na naman tayo sa isang kabanata na kung saan magla-Lalamove Gaming na naman ako. Ngayong araw nga pala na to guys, may gagawin akong challenge sa sarili ko. Eh, since literal na walang laman yung wallet ko ngayon, 200 lang yung pera ko. So ang gagawin ko, 100 pesos lang yung ilalabas ko ngayon. Hindi ako magta-top up kasi may natitira pang ano dito sa ano ko eh, sa Lala wallet ko. 100 lang boss. Ayun, 1.1.
Ano yun?
Green po. Hindi, green. 100 lang. Yun, 1.7. Tik yan. Blinking na din yung ano ko kanina eh. Kasi, okay, accept na tayo. Kunin ko na to. Santa Mesa, tapos hanap ako pa Manila. Yo, nakuha ko rin. On the way na po. Pa-wait lang. On the way na po. Double book tayo ngayon. Try natin mag-double book. Dental Clinic po, Smiles at 34 Dental Clinic.
Urban Smile po.
Opo, Santa Mesa. Thank you. Doon na po ba yung payment? Thank you. Try natin maghanap ng isa pa.
Yellow.
Mamaya na nga lang. More than 5 minutes na eh. Ano na lang tayo. Tayo na lang natin sumubok mamaya maya. Antayin muna natin to. Yun guys, nakakuha ulit tayo ng second booking natin for today's video. Pa Blue Ridge naman tong ano natin, drop off natin. Ito na po yan.
Itong dalawa.
Dalawa. Yeah. Okay. Second drop off na tayo. Yes. So nakadalawang book tayo ngayon. Pasokoro and pa Blue Ridge. So magkalapit lang siya. Yun, nakuha ko na ang second drop off natin for today's video. Bad trip. Yeah, wait lang, putik yan. Nagkakaproblema pa yung ano ko, cellphone ko, hayop. Yan, goods na. Yung connector yung may...
Ano po?
Hello po, Lalamove. Ma'am, dito na po ako sa may 13 Ab, 6D po yung tapat ko.
Ano po?
6D, 13th Ab.
69D po.
6, ano lang po, 6D.
69D, kuya.
Ay, 69 di po ba? 6D lang po kasi nakalagay dito eh.
Po. Tapat po kami ng AGS.
Saan po, madam? Hello po.
Hello po.
Saan po kayo tapat? Malapit po ba kayo sa may ano? Sa may pasimbahan?
Malapit po sa simbahan.
Ah, okay. Sige po. Sige po.
Thank you po.
Sabi na eh, wrong pin eh. Ang galing talaga ng nagpin dito eh. Ang lupit talaga. Ilang kilometro din yun. Buti na taga dito ako.
Hirap naman. Parking.
Parang sinaktong 100 lang eh. Ma'am Michelle. Michelle pa. Ah. Ito pala.
Nabigyan niyo na po daw ang Gcash mo.
Ah, opo. Send ko lang.
Na lang po daw niya. Thank you, kuya.
Wait ko na lang po.
Saan ba po daw?
Sige. Drop off ko kay Chel. Dito po ba yon? Drop off? The drop off po dito?
Ano po yan?
Ah, mga box eh, dalawa. Oh. Saan ba to? Manila. Santa Mesa, ito yung address. Kay JG Cepada. JC Cepada. Ah.
Kuya, ano pangalan?
Ito po yung ano. Tawagan ko na lang ulit kasi hindi sumasagot eh.
Hindi mo ano? Hindi ko dadalhin?
Dito po kasi nakapin eh, pero tawagan ko na lang ulit, di po kasi sumasagot.
Kuya, tawagan mo na lang para sa lumabas.
Okay.
Hello po. Sa Lalamove po to, nandito na po ako sa may House of Lasagna, hindi po sumasagot yung drop-off. Opo, kaso kino-confirm po eh. Hindi po maano eh. Kino-confirm po kung sino yung ano, kasi wala pong sumasagot eh. Ano po sasabihin ko na lang pangalan?
Yung sa drop po, Chell lang po yung nakalagay. Chell. Yun lang po yung sasabihin ko. Sige. Opo, dito na po. Hello po. Sa Lalamove po, ma'am. Nandito na po ako sa may House of Lasagna. Okay po, sige lang. Bale, ilagay ko na po yung dalawang box dito sa may table, sa may window. Sige. Okay.
Yun. So, nakakuha tayo ng pangalang booking na to. Pang-apat.
Vlogger ka ba?
Hmm?
Vlogger ka?
Nagsisimula pa lang.
Wala pa lang. Pangalan mo?
<laughs> Romeo.
Ha?
Romeo.
Sticker.
Wala ka pa, Pops. <laughs>
Pangalan mo ba?
Ay, guys, sa ano ako, sa YouTube lang ako eh.
Nasa YouTube ka?
Oo. <laughs>
At least ano? Naka-on din?
Oh, naka-vlog. Gusto mo mag-shoutout? <laughs>
Shoutout sa mama ko.
Wala, hindi pa tayo sikat eh.
Hindi, okay lang, Paps. Magsisimula ka din.
<laughs>
Makakano ka din yan.
Eto.
Okay, Paps.
Thank you ah, thank you, thank you.
Sige, Paps.
<laughs> Ingat, ingat, ingat. Ingat. Anong pangalan mo? Anong pangalan mo?
Reggie Madelo.
Red. Reggie Madela, sige, sige. Ingat, ingat lagi. <laughs> Okay. Sige. Reggie Madela, thank you sa'yo, Pops. <laughs> Ikaw yung unang natuwa sa akin. Grabe, nakaka-good vibes naman. Ay, puto pa. <laughs> Nakaka-good vibes naman biglang sarado dito. Hayop. Saan yung ikot na ito? Ay.
<laughs> Ang saya kanina na may biglang ano eh, no? Ano nga, parang iniikot ko. <laughs>
Kuya, may Gcash kayo?
Gcash?
Pwede na kami sa Gcash ng screenshot.
Okay. Sige ate. Okay na. Ano pala to ate? Ah, bibingka, okay. Okay lang ate, nakapatong siya. Okay. Yan. Tapos, bigay ko na yung number ko sa'yo ate. Hello po.
Po. Yes po.
Madam, nandito na pala ako sa may drop-off, yung sa may Diliman, sa may 169B, kila Kisa po.
Opo.
Kaso, wala pong ano, hindi po sumasagot yung drop-off, tsaka dinorbell ko na yung bahay dito, madam.
Walang tao po.
Pa, so yun na lang po, pa, ano na lang din, pa,
Sige po. Sige po kuya, tatawagan ko na lang po.
apo, sige po, salamat.
Sige, salamat.
So, yun guys, kung makikita nyo, nagtatap up ako ngayon. Kasi ubos na yung laman ng wallet ko. And itong pinang-top up ko is yung kinita ko kanina. Bale na-deliver ko na pala yung last drop off. Medyo natagalan nga lang at yan, 100 lang yung top up natin yan. Medyo natagalan lang yung sa last drop off natin kasi sakto lang din naman, hindi naman ako ganong nainip kasi naantay ko rin din umupa tong ulan. Kunin natin to, Santa Mesa. On the way na po. On the way na po. Yun lang, kakaupa lang na malakas na ulan.
And as you can see, after ng malakas na ulan is maliwanag na kinabukasan. <laughs> Galing ka naman, madam ah. Ano po siya, madam? Tinapay?
Hindi. Ayan. May sabi sila na,
Ah, okay. Bango naman.
Ayun, ano pangalan mo, kuya?
Romeo po.
Apelyido?
Beating.
<laughs> Akala ko Beating.
Hindi, okay lang. Beating din naman talaga ba?
Beating talaga.
Bango.
Okay.
Okay na ba? Thank you. Okay, so nakuha na natin. Papunta na tayo ngayon sa Manila. Yun. So along the way, nakakuha tayo ng booking ulit. So kahilera lang, pa Santa Mesa, Manila. So puntahan muna natin. Okay, dito na tayo sa ating drop off. Ay. Ma'am Honey po. Okay. Yeah. 113 po. Thank you po. Thank you po. Ay. Wow. Kung nabibilangin. May tiwala naman ako kay madam.
Confirm. Tapos, sa isa na tayo. Guys, pasensya na kung medyo blur yung ano ko ha. Medyo blur kasi nagmo-moist yung GoPro natin eh. Ito naman yung isa. Kakaulan lang kasi kanina eh. Panay ako punas eh. Hello po. Lalamove po, madam. Ma'am, dito na pala ako sa may tapat ng bakery, Ivy's.
Ay, dito po sa may dental clinic.
Okay. Ay, yung katabi lang?
Apo.
Okay, sige po. Ito po. Ay, okay na po to. Thank you. So, yun guys, wala na tayong nakuhang booking pauwi. And alas 5 na rin at magsi-6 na rin. So, ayun, siguro didiretso ko na lang to uwi. And pahinga. Yung araw na to guys, bali parang ginol ko rin i-kompleto yung 6 orders. Kasi meron tayong mission na tinanggap. You know, may 156 lala wallet tayo na hindi ko maramdaman. <laughs> Siyempre, ilalagay natin yan dito. I-redeem natin yan. Ayan. Redeem! Hey! Tingnan natin kung pumasok. Mamaya ka na mag-rate. Wallet. 260! Sheesh! Wala na nilalamog na yun ah. Nagbabawi. And kita nyo guys, blinking na yung ano ko, gas ko. Sa mga nakakano, huwag yung gagawain to. Sa mga siraulo lang. Mga taong siraulo lang gumagawa na ito tulad ko. <laughs> So ayun, dito ko na siguro tatapusin ang ating vlog for today's video.
And tignan natin kung magkano yung kinita ko ngayong araw na to. Off duty ko na siya. 511! Hey! <laughs> 511. Sa 511 na yan, ilas natin yung ano ko, 100 ko na gas and 100 ko na tinap up kanina. Ito. So, bale 311 yung malinis kong kinita ngayong araw na to. Plus, meron pa ako 156 kay Lalamove. Sa tip naman, wala tayo ganong tip. Kaya ayun. So, malakas ba ako nagsimula? 12 to 6. Ito na yung malinis kong kinita kay Lalamove. Ilas mo na dito yung pinanggas ko tsaka pinang top up ko ulit na 100. Pero may 200 pa tayo dito sa wallet ko. Which is yung natira sa tinap up ko na 100 kanina and yung sa bonus or sa dahil sa na-complete kong 6 orders ni Lalamove ngayon. Kaya may 156. So ayun, may lalawasan tayong 200 plus ngayon dito. So 100 pesos, blinking din to nung pinagasan ko kanina. Ngayon blinking na rin siya kasi na. So sa 100 pesos, makaka 6 orders ka. Makaka 6 orders ka kapag si Clicky ang gamit mo. So ayun mga kaibigan, and dito na ako magpapaalam sa inyo. At kung umabot ka sa video na to, maraming maraming salamat sa panonood. Mag-iingat kayo palagi and bye bye!